Ang kapangyarihan ng punong lalawigan ay galing sa bayan.
Sa makatuwid, di dapat kumilala ng utang na loob ang tao sa paggamit ng kapangyarihang ito. Bagkus, ang pinuno ang siyang dapat kumilala ng utang na loob sapagkat siya ang pansamantalang pinagkakatiwalaan ng kapangyarihang ito. Kung gayon, dapat gamitin niya ang kapangyarihang ito sa kagalingan,
Hindi ng partidong kanyang kinaaaniban o ng mga taong sumama sa kanya sa panahon ng halalan.
kundi sa kagalingan ng lahat ng mamamayan, kakampi man o kalaban. Leader ng tao! Leader ng tao at hindi leader politiko sa pahayagan ang kailangan ng sambayanan. Leader na hindi iniisip ang kapakanang pansarili, kundi ang kapakanan ng higit na nakararaming mamamayan. Ang kaban ng lalawigan ay dapat iukol sa paglilingkod sa taong bayan,
Sa pagsasaayos ng maraming pagawaing bayan.
tungo sa kagalingan at kaluwagan ng nakararami.
Pagkukunan ng pansin ang katahimikan ng bayan. Ngunit, pansinin din naman ang kalinisan at kalusugan ng mamamayan sapagkat ito ay ating yaman.
Ang tunay na kayamanang dapat pangalagaan ng sinumang tao ay ang kayamanan ng puso at diwa. Kayamanan sa pakikisama, kayamanan sa wastong paggamit ng karunungan at karanasan at ng kaalaman at kasanayan. Ang kayamang dapat ibigay ng ating mga paaralan ay yaong lumilinang sa